Yan. Okay. Ah, sige. Isang pa. Ah, okay. May, may power siya. Sa stator may power. Okay, akyat tayo sa kanya C D I. Para malaman natin kung good pa yung C D I. Ito, tatanggalin natin to. Yan, yung black and yellow. Ito. Lagyan natin ng extra wire yan. Same, same lang. Ito mga idol, oh, dito tayo nag, nagtanggal tayo dito sa kanyang ignition coil, yung black and, black and yellow. Ito, spark, kailangan malakas to, guys. Yan, sige. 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 Bilis. O, ta-, tutok lang yan. Ala, no? Sige. Alam power. Off. Okay mga idol, ito wala siyang power doon, no? Nag-ano tayo, nagrekta. Tapos nag tin-, tinignan pa natin yung kanyang, uh, wire dito, yung kanyang, uh, black and yellow and green. Pasok naman, hindi putol. Ngayon, uh, subukan natin siyang irekta. Ito, rinekta ko siya. Tinanggalan ko yung black and white. Tingnan natin kung lalabas yung power. Sige, kick na. Yun, oh, lakas, oh. Sige. Yun, oh. Yun, oh, lakas. Okay, may power na. Ibig sabihin mga idol, sira yung ignition switch niya. Okay, wag kayo basta-basta papalit na C D I, ignition coil, or stator.
Baby pa kanya si D.
Okay mga idol, subukan natin siyang paandarin. Okay mga idol, linagay ko ulit yung kanyang original na C D I. Replacement yung kanina. Ito, tingnan natin, mas malakas to. Sige. Yan, nakarekta siya. Sige. Yun, oh. Yun, oh. Okay. Start natin. Yan. Na. Yan, nakarekta yan. Sige, maandar na yan. Sige. Yun, no? Nabuhay na yung ayaw umandar. Ah, one click lang. Okay mga idol, ito, sira nito ay yung kanyang ignition switch dito. Nakarekta siya. Ito, renekta ko lang. Ngayon, kung makakabili ka ng ignition switch, ibabalik na natin to. Okay, hanggang dyan lang mga idol. Hanggang dito na lang. Shoutout sa inyo lahat. Okay, ito. Nandito tayo sa sunset. Ito si Sir Bogs. Boss, ito si Boss. Okay.
Lawin mo yung andar na kanyang boss.